Ang pagtanggi o pagsabi ng hindi ay isang kapasyahan na merong malaking epekto sa direksyon at destinasyon ng buhay ng isang tao. Ito ay nangangahulugan na sinasara mo ang pinto para sa ilang mga opsyon sa iyong desisyon. Malaking tulong sa paglago kung gagamitin ng tama. Yung mga relasyon na hadlang sa iyong paglago at maayos na pagkatao ay nami-minimize o nawawala ang epekto pag alam mo kung paano tanggihan at hindian. Yung mga maling impluwensya at maling gawain ay naiiwasan mo o naaalis sa iyong buhay. Laking bagay niya kasi minsan ang mga maling bagay na yan ang dahilan kung bakit walang puwang ang buhay ng isang tao sa mas mainam at makabuluhang bagay. Sa pamamagitan din ng tamang pagtanggi ay naaalis natin yung mga distraction sa buhay na nagpapabagal sa progreso o pagsulong ng buhay. Iba nga naman ang paglago pag focus tayo, di ba? Pero kung mali ang paggamit ng hindi, delikado naman. Baka yung golden opportunity ay mawala naman sa'yo o kaya yung tamang tao sana ang nasa buhay mo pero nahindian mo. Minsan kasi pag mali ang impluwensyang nagdodomina sa buhay mo, napakahirap tumanggi o humindi sa hindi tama. Yung bang nape-pressure kang gawin ng isang bagay kasi nga mas malakas yung hindi tamang impluwensya sa buhay mo. Nandyan din yung mga pagkakataon na hindi tayo ng hindi o tanggi tayo ng tanggi dahil sa ating fear, insecurities, worries at iba pang negatibong kaisipan o damdamin. Totoo ito. Sa ibang tao minsan automatic na yung paghindi basta nahihiya sila, na-intimidate sila o hindi sila komportable. Kaya nga, hindi pwedeng yung damdamin lang natin ang gagamiting basihan sa pagtanggi kasi minsan yung negatibong damdamin natin ang nagpapasya para sa atin. Ang marapat ay alamin muna natin kung kalooban ba ng Diyos ang isang bagay. Ang sabi nga ng Bible, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. May maling hindi at may tamang hindi. Ang magdedetermina ng tamang hindi o tamang pagtanggi ay ang salita ng Diyos. Aralin mo ito at sundin. At ito ang magdadala sa iyo sa maayos na pamumuhay. Piliin mo ang tamang hindi. At asa ka pa, ha?